Ayan, good evening guys sa inyong lahat. Samahan niyo ako, magluto tayo ng gulay. Baguio beans, talbos ng kangkong. Simpleng ulam lang to guys, pero pasasarapin natin. Kung nanonood ka, samahan mo ko. Pero bago ang lahat guys, batiin ko muna ang aking mga subscribers at followers. Magandang gabi sa inyong lahat, mga idol, mga kalakay. Ngayong gabi, magluluto tayo ng simpleng ulam. Ayan, samahan niyo ako guys. Ito na ang ating napakabait na kawali, mga idol. Sasalang na natin. Lalaglagan ko yan ng margarine. Margarine ang gagamitin natin. Pasasarapin natin ang ating gulay. Ito na ang ating aromatic, yung bawang at sibuyas. Lalaglag na natin yan, sabay na mga idol. Ang bango nito guys. Lalaglagan ko yan ng oyster sauce, isang sachet. At ang nagpapalasa sa ating lutuin, ang magic, pamintang durog. Haluin lang natin yan. Para magisa yung sili, lalagyan na natin siling labuyo. Pwede na natin ilaglag yung ating kangkong. Unahin ko tong kangkong guys. Takpan muna natin yan. Ayan natin siyang masute. Check natin after three minutes. Pwede ko na ilaglag yung ating Baguio beans. Takpan ulit natin yan mga three minutes ulit. After three minutes, papatakan ko lang yan ng kunting tubig guys. Ayan, para lumambot lang yung Baguio beans. Takpan natin, pakuloy natin hanggang lumambot na yung Baguio beans. Check natin after three minutes. Lalaglagan ko to ng garlic, sinangag na garlic. At itong lechon kawali. Takpan natin mga one minute. Pwede na natin i-plate. Check natin after one minute guys. Haluin lang natin ang bahagya. So ayan mga idol, luto ng ating ginisang kangkong at Baguio beans sa margarine. Ayan, mag-plate tayo. Guys, ipi-plate na natin ang ating ginisang kangkong at Baguio beans sa margarine.
So ito na guys, ang video natin for tonight. Yung ginisang kangkong at baguio beans sa margarine. Tinapingans na lang natin yan ng lechon kawali mga idol. Para naman kakaiba ang ating gulay. Maraming maraming salamat sa inyong panunood mga idol. Huwag po sana kayong magsasawa. Tikman natin yan. O, ito na guys, ang ating video for tonight. Tikman natin. Yung kangkong. Mainit-init pa to. Panalo sa lasa. At yung baguio beans. Mm. Malutong-lutong guys. So ayan mga idol, ang video natin for tonight. Kung nagustuhan mo ang ating video, i-share mo na, mag-comment ka na at mag-react para naman mapanood ng iba. Maraming maraming salamat sa iyong panonood. Huwag po sana kayong magsasawa. Naway meron akong naibahaging konting kaalaman sa pagluluto ng ginisang kangkong at baguio beans sa margarine. Ayan, mabuhay po tayong lahat. See you in my next video. Bye-bye.